Ayan po, yan, pinipinturan natin itong ating pangsarado sa tindahan, ating bintana. Yan. Pangkahoy ito eh, itong pintura natin. Ano siya, apple green. Tapos yung binili din natin na pintura para sa bakal, apple green din ang kulay. Yan. Mahilig ang asawa ko sa apple green. Yan, tapos na. Di ba? Dodoblihan natin mamaya yan. Yan. Mamaya pagkatapos namin kumain, ito namang mga ano, mga bakal ang ating pipinturahan. Pero yung nabili kong bakal, odorless. Water base siya, water base. Yan. Yan, ang kulay ng aming pintura. Apple green. May dodoblihan natin yan. Makapal na nga yan. <laughs> Sa dami kong alam na trabaho, pagpipintura talaga yung hindi ko talaga yung ano, skill. Kaya okay lang, mapahiran. Matanggal lang yung ating mga dumi, tsaka yung kalawang ng ating ginagawa. Okay na yun. Yan, ito mamaya mga screen natin. Maliwanag kasi sa labas, kaya madilim tingnan. Naglalaban yung liwanag sa labas tsaka dito sa loob. Yan. Mamaya yung mga bakal yan. Aalisin na naman natin lahat yung mga paninda na naman yan. Yan. Ito ang kulay natin, oh. Apple green.
Hello guys! Yan po si Papa, nagpipintura po siya ng screen namin sa may tindahan. Pa, ikaw ba?
Nangangawit
Ngawit daw guys. Doon pa lang napipinturahan ni Papa guys.
ang ating screen para tumagal, di agad kalawangin. Kakalawangin pa rin, pero kailangan pinturahan pa rin natin.
Yes. Yun guys oh. Kulay green yung pintura.
Apple green.
Ayan guys, ang aming trabaho ng asawa ko. Oh. Yan. Ang ingay guys, guys, guys. Ayan ang trabaho namin guys. Ang hirap ng trabaho namin. Pintor tayo ngayon guys. Ayan, sa labas na siya guys.
Madilim kasi, madilim ang langit. Ayan. Ayan ang aming trabaho, guys. Ayan. Ayan si Mister, oh.
Tatalsikan yan nyo, dito ang gising.
Ayan. Napinturahan na yan, guys, sa baba. Ayan. Mamaya, i-update ko yan sa inyo pagtapos na. Kasi, ayan.
Isang buwan to, project namin.
Isang buwan kaya yan, di.
Pakyaw na eh.
Dami namin gagawin hanggang taas, doon pa sa taas. Guys, ang aming tindahan. Yan, natapos na rin namin yung pagpipintura, yung gate na lang. Tingnan nyo guys yung kulay ng aking pintura sa aking tindahan. Ganda, di ba? O, di ba? Ayan. Ganda. Ganda ng pagkaano ng kulay. Ayan nyo guys. Ayan. Hindi masakit sa mata yung kulay niya guys. Ayan. Ayan ang aking asawa. Siya dito sa labas nagpintura, ako doon sa loob. Kaya mag-ano naman ako guys, magtrabaho doon sa loob, linisin ko yung aking binili na isda. Ayan guys, ang aking tindahan. Ang ganda ng kulay ng aking pintura. Guys, tingnan mo yan. Ang ganda, di ba? Nice ang aking sari-sari store. Yan na guys, ang aking asawa sa gitna namin. Nasa labas siya ngayon. Ayan. Tingnan natin yan, oh. Bukas naman yung isang malaki guys, hapon na eh. Mag 6 o'clock na ng gabi. Kaya yan. Bukas naman yung iba guys.
Ano kayo?
Kasi nakakapagod din na rin magtrabaho.
Lemon, kamin.
Yan. Yan. Tapos ng aming ano sa tindahan. Ayun doon na lang banda sa dulo, oh. At saka itong gate na to bukas. Ayan. Ayan ang aking asawa. Dito na naman tayo guys. Mag pintura ng aming bahay. Pintura tayo.
Donut, donut! Donut merienda, 2.5 lang.
Yan guys, ang aming ginagawa. Pintura tayo. Ang aming ginagawa. Nagpipintura kami ng aming gate. Hindi pa yan tapos. Yan ang aking asawa. Nag-ano siya. Anong tawag yung brush na yan pa? Ha? Roller? Yan. Ito, sa kabila, hindi pa yan tapos sa taas. Ayan o. Yan o. Yan guys, oh. Malapit na matapos ang aking gate. Yan. Yan ang aking asawa, pati doon sa kabila. Yan guys, yung ginagawa ng asawa ko. Nagpipintura siya. Yan. Masilaw guys. Patapos na yan, pinturahan na ng asawa ko. Mamaya, lagyan namin ng screen. Pati dito, ayan, may screen na yan guys. Ang aming gate. Dito, lagyan din yan ng screen. Ayan, lagyan din ng screen yan. Ayan, lagyan na ng screen. Ayan. Ayan guys. Itong tindahan saka yung gate, tapos na rin yan. Ayan. Yung gate, tapos na, matatapos na. Ito naman sa taas ko, ang susunod namin gagawin ng asawa ko yan. Yan, sa taas, yung aking bintana. Yan guys. Hanggang, ano, yan yung aking, yan. Hindi pa yan tapos magpintura. Kasi, may gagawin pa ko dyan.
Gawin to sa Golda.
Ayan.
Bili nga ako.